Viral ngayon ang video ng broadcaster na si Vicky Morales na naiyak habang nakikiramay sa pamilya ng yumaong si Mike Enriquez sa unang araw ng burol ng broadcaster. Ipinasilip ng GMA News ang unang araw ng burol ni Mike Enriquez na dinaluhan ng kanyang mga naiwang mahal sa buhay. Matatandaang pumanaw si Mike Enriquez sa edad na 71 noong August 29. Magsasagawa ang pamilya ni Mike Enriquez ng public viewing para sa mga taga-suporta ng veteranong broadcast journalist. Sa pahintulot ng kanyang pamilya, magkakaroon ng pagkakataon ang mga nagmamahal kay Mike Enriquez na masilayan ang kanyang mga labi sa Christ the King Parish sa darating na Sabado, September 2 mula 8:30 a.m. hanggang 3 p.m. Samantala, nagpahayag naman ng kalungkutan ang mga anchor ng TV Patrol na sina Noli De Castro, Bernadette Sembrano, Henry Omaga Diaz sa pagpanaw ni Mike Enriquez. Nag-alay ng pakikiramay sina Noli, Bernadette at Henry sa pamilya at mga mahal sa buhay ni Mike Enriquez bago sila naghatid ng kanilang closing spells. Saglit ding binalikan ni Kabayan Noli De Castro ang kanyang pagkakaibigan sa yumaong veteranong broadcast journalist.